Hop! Ito. <laughs> Okay? Ha!
Akin na sabi! Akin na! Akin na sabi! Hoy! Bumalik ka dito! Akin na yung bag na yan! Akin na!
Hoy! Oh! Hindi pwede yan sa da. Pwede yan sa kawali. Siguradong walang talo. Hoy, sagot ko papaya.
<laughs> May katuwiran.
Bayaw, mukhang tama sabi ni Unano ah. Magaling ako magluto ng talunan.
Sira ulon to ah.
Nagrereklamo kaya ta, bayaw?
Hindi. Sakate ka muna. Ba't hindi mo nilabas ang jeep ngayon?
Eh, mabigat ang katawan ko, bayaw. Eh, alam mo naman eh.
O kailan naman gumaan katawang yan?
Alam mo, Bert, itong manok kong ito, wala pa itong katalo-talo kahit na isang beses. Hindi pa ito natatalo, napakagaling.
<laughs> Hindi pa nga natatalo yan. Hindi mo pa nilalaban yan eh.
Oo nga.
Pero Rene Boy, bakit hindi mo pa nilalaban yung manok mo?
Eh kung matalo, ano?
Bayaw, baka nakakalimutan mo. Ako ang pinakamatandang kapatid na asawa mo at paborito pa.
Eh, hindi ko makakalimutan yun eh. Dahil yan ang unang-unang pinagsisihan ko nang ikaw ay maging bayaw ko nung mapikot ako ng kapatid mo.
Ano ko? Ano ba?
Langya ka? Anong sinasabi mong pinikot kita?
Hindi ba? Talaga naman ah.
<laughs> Yan laki ng ilong mong yan, pipikutin kita? Hoy, itong ganda kong to?
Muset ang kapatid ko nung araw. Sana milyonaryo na pangasawa niya kung di mo...
Ikaw nga may hawak ng shotgun nung pikutin niyo ako makapatid eh.
Ay, siya, siya, tama na nga yung mga pikot-pikot. O ito, may natanggap akong sulat. Kanino ba galing yan?
Nueva Vizcaya.
Sino yan?
Kay Tia Tisha.
Halik na, Gomer, para makarami. Eh, sino ba yung Chatisha na yan?
Gusto ang kapatid ng nanay ko.
Nako, parang alam ko na kung anong nilalaman yan. Mangungutang na naman.
Ay, siguradong utang yan.
Anong malay mo naman? Anong malay kung pamanahan ako?
Aba.
Bakit namatay na ba? Ibibigay na bang mana? Sige, basahin mo.
Bayaw, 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 bayaw.
Oo, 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 oo.
Presento ko, ha?
Alam ko, mangungutang talaga yan. Alam ko.
Hindi mangungutang eh.
Wala tayong pera, wala tayong pera.
Hindi mangungutang. Nakalagay dito.
Ayan o.
Nadisgrasya. Nasunugan sila.
O, edi mangungutang nga dahil na disgrasya.
Hindi. Walang matirhan. Kaya nakikiusap na kung maaaring dito na muna sila tumira sa atin.
<laughs> Okay naman pala eh. Hindi mangungutang. <laughs> Dito titira?
Oh.
Ah!
Ano ang sabi? Ano ang sabi?
Ha? Yung kapatid mo, patay na.
Ano sabi, bayaw? Ay! Ludeng! Ludeng! Ay!
Eh kami oh, kasama ba?
Dito lang kayo.
Dito lang tayo.
Yari sila kay Sherlock. Sige! Amoy nasusunog ah.
Oo nga, sir. Amoy nasusunog.
Saan yun?
Sa likod mo.
Ha? Oy, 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 oy! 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 Oy!
Don Serafin! Don Serafin, mabuti po dumating na kayo.
Salamat na lang at tinawagan mo ako. Nasaan ba si Shirley?
Nasa taas po dala ng mga hostage taker.
Sino ba in charge dito?
Ako po! Ako po in charge dito!
O ay, samahan mo ko ron.
Hindi na ho! Dito na lang po kayo. Mag-relax kayo at ipanatag niyo ang kalooban nyo. Dahil po si Sherlock nandun na po sa taas para iligtas po yung apo nyo. Magaling ho yun!
Ay, salamat naman. Alam mo, handa akong magbigay ng malaking reward kung sino man makakapagligtas sa apo ko ron.
Reward? Naku, kailangan po ako ni Sherlock doon. Reward? Yung reward ho! Huwag niyo kakalimutan!
Ah! Ibaba mo na yan, pumunta ka na!
Oo! Asa sila? Hindi po kalaban! Hindi po kalaban!
Ba't ka sumunod dito?
Eh kasi po, ang laki po ng reward eh. Makikiamot lang.
Dito ka lang.
Oo.
Oh. Hoy! Ano yun? Oh, ano yun? Oh?
Aray ko!